G M R C, Ikalawang Sumatibo, ikatlong quarter, ikaapat na baitang. Unang panuto, isulat ang masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng pagiging matipid at malungkot na mukha naman kung sa tingin mo ay hindi. Isulat ang sagot sa patlang. Una, bago matulog si Althea, nilalagyan niya ang kanyang alkansya ng pera. Pangalawa, si Riden ay palagasta ng kanyang pera sa anumang bagay. Pangatlo, pinapatay ni Kichi ang ilaw bago siya matulog. Pang-apat, hinahayaan ni Lawrence na nakabukas ang tubig sa gripo. Ikalima, si Teacher Jason ay konti maglagay ng ink sa kanyang printer. Ikaanim, nag-iimpok ng pera si O'Neil para sa kanyang proyekto sa klase. Ikapito, naglalakad si Rizel papunta sa paaralan. Ikawalo, gumagamit si Noraline ng kandila tuwing siya ay nag-aaral. Ikasyam, nagkukwentuhan sina Arya at Reyaan sa sala habang nakabukas ang telebisyon. Sampu, binibili ni Christian ang mga bagay na hindi naman importante. Pangalawang panuto, basahin at unawain. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat ito sa patlang. Labing isa, alin sa mga sitwasyon sa ibaba ang nagpapakita ng pagrespeto o paggalang sa kapwa? A. Si Elijah ay itinataas ang kanyang kamay kung gusto niyang sumagot. B. Gumagamit si Joanne ng po at opo sa mga nakakatanda. C. Nagpapaalam si Chris tuwing siya ay aalis ng bahay. D. Lahat ng nabanggit ay tama. Labing dalawa, nakasalubong mo ang iyong guro, ano ang sasabihin mo? A. Uuwi na ako, ma'am. B. Magandang umaga, ma'am. C. Walang pasok, ma'am. D. Ang ganda naman ni ma'am.
Labing tatlo, alin sa mga sitwasyon sa ibaba ang hindi nagpapakita ng paggalang? A. Si Kent ay nagpapaalam sa kanyang guro tuwing ito ay lalabas. B. Palabati si Shane sa kanyang mga guro ng magandang hapon po. C. Sumasagot si Noraline sa kanyang ina tuwing ito ay may iniutos. D. Sumasagot ng matino si Arya sa kanyang mga magulang. Labing apat, may dalawang guro na nag-uusap sa may pinto at gusto mong dumaan. Ano gagawin mo? A. Humanap ng daanan na iba. B. Tumuloy lang. C. Sabihing makikiraan po. D. Tumabi kayo. Nakita mo ang iyong lolo at lola, ano ang gagawin mo? A. Huwag kibuin o pansinin. B. Magtago. C. Magmano sa kanila. D. Ngumiti na lang. Pangatlong panuto, magbigay ng limang pagpapakita ng pagiging magalang sa kapwa. Ito ay sixteen to twenty. Ito naman yung ating susi sa pagwawasto sa G M R C. Una, bago matulog si Althea, nilalagyan niya ang kanyang alkansya ng pera. Ito ay masayang mukha. Pangalawa, si Riden ay palagasta ng kanyang pera sa anumang bagay. Ito ay malungkot na mukha. Pangatlo, pinapatay ni Kiji ang ilaw bago siya matulog. Ito ay masayang mukha. Pang-apat, hinahayaan ni Lawrence na nakabukas ang tubig sa gripo. Ito ay malungkot na mukha. Panglima, si Teacher Jason ay konti maglagay ng ink sa kanyang printer. Ito ay masayang mukha. Ika-anim, nag-iimpok ng pera si O'Neil para sa kanyang proyekto sa klase. Ito ay masayang mukha. Pito, naglalakad si Rizel papunta sa paaralan. Ito ay masayang mukha.
Ikawalo, gumagamit si Noraline ng kandila tuwing siya ay nag-aaral. Ito ay masayang mukha. Siyam, nagkukuwentuhan sina Arya at Rayaan sa sala habang nakabukas ang telebisyon. Ito ay malungkot na mukha. Ikasampu, binibili ni Christian ang mga bagay na hindi naman importante. Ito ay malungkot na mukha. Labing isa, alin sa mga sitwasyon sa ibaba ang nagpapakita ng pagrespeto o paggalang sa kapwa? A. Si Elijah ay itinataas ang kanyang kamay kung gusto niyang sumagot. B. Gumagamit si Joanne ng po at opo sa mga nakakatanda. C. Nagpapaalam si Chris tuwing siya ay aalis ng bahay. D. Lahat ng nabanggit ay tama. Ang sagot ay letra D. Lahat ng nabanggit ay tama. Labing dalawa, nakasalubong mo ang iyong guro. Ano ang sasabihin mo? A. Uuwi na ako, ma'am. B. Magandang umaga, ma'am. C. Walang pasok, ma'am. D. Ang ganda naman ni ma'am. Ang sagot ay letra B. Magandang umaga, ma'am. Labing tatlo, alin sa mga sitwasyon sa ibaba ang hindi nagpapakita ng paggalang? A. Si Kent ay nagpapaalam sa kanyang guro tuwing ito ay lalabas. B. Palabati si Shane sa kanyang mga guro na magandang hapon po. C. Sumasagot si Noraline sa kanyang ina tuwing ito ay may iniutos. D. Sumasagot ng matino si Arya sa kanyang mga magulang. Ang tamang sagot ay letra C. Sumasagot si Noraline sa kanyang ina tuwing ito ay may iniutos. Labing apat, may dalawang guro na nag-uusap sa may pinto at gusto mong dumaan. Ano ang gagawin mo? A. Humanap ng daanan na iba. B. Tumuloy lang. C. Sabihing makikiraan po. D. Tumabi kayo. Ang sagot ay letra C. Sabihing makikiraan po. Labing lima, nakita mo ang iyong lolo at lola, ano ang gagawin mo? A. Huwag kibuin o pansinin. B. Magtago. C. Magmano sa kanila. D. Ngumiti na lang. Ang tamang sagot ay letra C. Magmano sa kanila.
Ito naman yung mga posibleng sagot sa labing-anim papuntang dalawampu. Labing-anim, pagmano sa mga nakakatanda. Labing-pito, pagsabi o pagsalita ng may po at opo. Ito yung mga posibleng sagot sa tanong na paano mo maipapakita ang pagiging marespeto o paggalang sa kapwa. Labing-walo, paghalik sa noo ng mga magulang. Labing-siyam, nagpapaalam kapag may pinupuntahan. Dalawampu, pinapatapos ang nagsasalita bago magsalita. At ito naman ang ating talaan ng espesipikasyon o T O S sa G M R C. Ito ay may kabuuang twenty items at ang porsyento nito is one hundred percent. Layunin, nakapagsasanay sa pagiging matipid sa pamamagitan ng pagtabi ng mga bahagi ng baong pera, allowance o gamit na ayon sa kakayahan na maaring makatulong sa sarili o kapwa sa panahon ng pangangailangan, at naisasabuhay ang pagiging magalang sa kapwa sa pamamagitan ng pantay-pantay na pakikipag-ugnayan sa kabila ng pagkakaiba-iba. Halimbawa, walang pagtatanggi sa kapwa, anuman ang kanyang estado sa buhay. At dito na tayo nagtatapos. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga videos na aking pinopost. God bless!